Nabutas. Sorry baby. Ako nasugatan yung paa niya. So, ito yung kaburuto, kumuha tayo ng um, club ring for summer race. Ay hindi, South South twenty twenty-five. So sakto meron tayong mga sisingsingan. Pagbalik ko dun, singsingan ko na agad. Kasi baka hindi na magkasya. So yan lang, babae.
One hour later.
Magandang araw mga kaburuto. Magandang gabi pala. So kumuha tayo ng club ring, six pieces, one set. Si S W R P C S D R twenty twenty-five. So sakto may mga Y Bs tayo na lalagyan. Alam ko mayroon tayo magpa five days or mag, mag four days na. So lagyan na natin yung anak ng Jansen natin, tapos yung anak ni Batman. So yan mga kaburuto, sakto. Para may first time nating mag ano, kaya special tong ano na to, tong ring na to. Yan, record ko na rin. Tapos nagpaturo na kung paano maglagay ng club ring. So yan mga kaburuto, at uh, try kong i-video yung paglalagay ko ng club ring. Yan, samahan nyo ako. Tara. Based dito sa record natin mga kaburuto, meron tayong five days ngayon. Ito yung anak ng Jansen and Bonakid. So ito yung hiniram natin. So uh, gusto ko talaga silang ilaban. So lalagyan natin sila. At the same time, try ko kung kasya pa dito sa anak ni Babaero. Wala na pala si Babaero. Yung anak ni Babaero na inasawa, yung asawa ni Babaero, kasi Babaero na wala na. So parang kamag-anak pa rin ni Babaero. Tapos ito yung anak ni Batman na dalawa. So kung masisingsingan natin to, five na. Pero I doubt kung kakasya pa dito sa isa. Yan. So mga ano naman to, yung mga parents nito is mga subok naman. Ito lang hindi ko nasubukan, pero subok naman to ng tropa. Kaya pwede natin lagyan ng club ring. Ito si Batman, uh, isa sa mga tinatrain natin. So yan mga kaburuto, check ako kung kaya ko silang, kung kaya pang lagyan lahat tong lima na to. Okay? Yan lang mga kaburuto. Yung kasi yung kay Tenten, sayang, nakasingsingan ko na kanina ng ano, ng comb ring. Hindi, tsaka hindi na yun pwede kasi ano na yun, eight days. So yan. Ito timing, sakto. Kasya pa. So yan mga kaburuto, ito kaya. Lagyan ko lang sila ng singsing. So yan mga kaburuto, ito nga yung unang lalagyan natin ng singsing na uh, club ring. Ito talaga, pinakakaantay ko talaga ito. Tingnan natin kung kakasya pa sa kanila. Yan, mukhang kasya naman. Yan, maliit pa sila eh. Maliit kasi yung ano, kasi may inner ring siya. So yan, ayan yung unang dalawa. Tapos ito, tatry natin to.
Ito, ayan. Anak, kaya na, laki niya na. Ay, dot, kung kakasya pa. Malaki na eh. Pero susubukan natin. Kung hindi naman kasya, huwag natin ipilit. Yan. Tapos yung dalawa, ito, anak ni Batman to eh. Hiniwalay ko lang kasi apat na itlog yung uh, naglililim naman nila Batman. Nilagay ko dito yung dalawa, pero isa lang anak isa. Yan, maliit pa. Tingnan natin kung kasya. Tapos yung isa, anak ni Batman nandito sa loob. Ito. Dalawang parents yung nagbabantay sa kanya. Ayan oh. Isa nga lang to. O, isa na lang din. Namatay yung isa, dalawa to eh. Ito mukhang kaya pa. O, maliit pa siya masyado. Pero try ko na rin lagyan. So yun mga kaburukutu, lagyan sila ng singsing. Bye-bye!
A few moments later.
So yun mga kaburukutu, sisingsingan natin to. So, turuan ko na rin kayo paano magsingsing ng uh, club, gumamit ng club ring pag magsisingsing gamit ang club ring. So, nagpaturo ako kay coordinator. So, ito nga no, ang mahalaga, nasa baba to ng paa. So, for example, ganyan. Regardless kung baligtad tong singsing, parang mahalaga itong may parang lock na to nasa ilalim para hindi malalaglag yung singsing. So, yun, pwedeng patayo, pwedeng pa ganun. So, I suggest pa ganyan na lang para pag ikaklak nyo, kitang-kita. So, yan. So, syempre, lagyan muna natin ng padulas sa kanan natin ilagay yung club ring. Yan. So, may dala tayong mantika dito. Kasi may ano to, inner eh. So, dapat talaga madulas. Tapos yun. Salpak lang natin. So, pumasok pa naman ng ma-, ma-, maalwan. So, okay pa. Yan. Pumasok ng maluwag. So, babantayan na lang natin baka malaglag yung singsing. Tapos yan, samahan natin ng isang comb ring. Pinaalam ko rin kay coordinator kung pwedeng lagyan ng comb ring. Pero, sige, try na natin ilagay. Monitor na lang natin. Maluwag na maluwag ang comb ring. Yan, so nalagyan natin yung isa. Yan siya kaburukutu. Ito ay five days old. Yan. So, yung isa pa. Try natin wag na lagyan ng padulas kasi maluwag naman. So, gaya ng kanina, sa right natin, sa singsing ang club ring.
Ay, mali. Mali, mali, mali. Dapat pala nasa baba yung ano. Sorry, sorry, sorry. Muntik na. Kasi pag nagkamali ka dito, Kaburukutu, madidisqualify ka. Hindi mo magagamit yung ibon mo. Hindi mo na ilalaro D Q na agad. So yan, maalwa naman siyang pumasok din. Kaya lang baka matanggal. So mamonitor natin to, no. Ito yung um, comring. Hindi pa talaga ng paa niya. Medyo malaki yung paa niya dito. So yung Kaburukutu, nalagyan na natin yung dalawa. Yan, ibabalik ko na sila sa magulang nila. Yan yung mga unang ibon natin na naglagay tayo ng club ring. So very special sila. So sana wag silang mawala. So yan, balikan ko kayo. I-ano ko lang yung dalawa pang, yung tatlo pang ibon natin kung kaya pa. Yan, next bird mga Kaburukutu, yung apo. Apo ni Babaero. Apo niya, pero anak niya rin in a way. Kasi yung nanay nito, asawa ni Babaero. So yan, lalagyan din natin sila, siya. Yung pang number three natin. So sa kanan, sa kanan natin ilalagay yung club ring. So ito, kailangan natin ng mantika dito. Malaki-laki na to. Sana lang pumasok. Wala tayong pang, pang ano, panghatak ah. Yung pumasok pa mga Kaburukutu. Ito ay ano, parang six days. Pumasok pa. Ayan. So, same din sa kanan niya. Sa kaliwa lalagyan natin ng comring. Ay, teka lang, baby. Mahirapan ba tayo sa comring ah? Ay, nabutas. Sorry, baby. Ako, nasugatan yung paa niya.
Sorry baby, dumugo. Pero gagaling naman yan. Ito yung mantika. So yun, pangatlong ibon na nalagyan natin ng club ring. So yan, mga kaburukutu, balik ko na sila. Balik ko na siya pala, nag-iisa lang.
Later.
So yan mga kaburukutu, chinek ko maliit pa yung masyadong ibon, siguro bukas. Ito anak din to ni Batman mga kaburo, pinalimliman ko lang dito. Tapos yung isa ni Batman nandito. So bukas na lang din, liit lang din eh. Ayan oh, maliit lang din siya. Baka malaglag lang din yung foam ring niya. Ay yung ano niya, yung club ring. So yun mga kaburo, balikan ko kayo. Salamat sa pagsama, no, sa first time natin na paglalagay ng club ring. So so far, tatlo na yung lalagyan natin. Meron ba tayong available na tatlong singsing? So, tingnan natin kung ano natin sila mailalagay. Kailangan mga kaburo kasi hanggat maaga sana matrain na natin yung mga ibon na pang ano natin, pang summer twenty twenty-five para mas maging ano sila. Ba, uh, sanay na sanay na pagdating ng derby. So yan mga kaburukutu, salamat sa pagsama. Ah, uh, balitaan ko kayo pag na, nasingsingan ko na yung pang, pang-apat hanggang pang-anim na ano natin, pang S D R natin twenty twenty-five. Salamat, bye-bye.
The next day.
So ito nga siya mga kaburukutu, no. Medyo may malaki na siya, kaya lang mukhang hindi nakakasya. Pero try ko lang, susubukan ko lang mga kaburukutu. So may dala naman tayong mantika dito eh. Panungkit ko tayo ng panungkit. So yan mga kaburukutu, susubukan ko na siyang singsingan. Update ko kayo kung masisingsingan ko siya or hindi. Hindi ko na ibibideo yung singsing kasi baka mamaya masugatan siya. Yan ako. Pero sana kumasya. Anak kasi ito ni Batman, eh magaling si Batman. Kaya deserve niyang ipanglaban yung anak niya. Ayan mga kaburukutu, samahan niyo ako.
Eleven minutes later.
Iyon, good news mga kaburukutu. So nakakasya pa yung uh, club ring natin sa dalawang anak ni Batman. So balik ko na sa, sila no, sa mga magulang nila. Ah, ito kasi pinasiter ko sa iba kasi nung time na yun apat yung itlog ni Batman. So yung dalawa hiniwalay ko. Unfortunately yung, yung kasabay nito na napisa is namatay. Ito naman yung itlog is nawala, nabugok siguro. Kaya mga kapatid, balik ko na sila sa mga magsusubo sa kanila. Meron tayong five out of six na S D R Warriors. So may isa pa tayo antayin natin kung sino yung sisingsingan natin mga kaburukuto. So sana si Itim, yung anak ng Itim, or depende kung sino yung mauna, hindi tingnan natin. So mga kaburukuto, update ko kayo. Bye-bye!
Tomorrow for sure.
Mga kaburukuto, siningsingan ko na nga yung pang-anim sa pang S D R twenty twenty-five natin. Ito, anak ni Mokang. Ayan, siningsingan ko na siya ng club ring na S D R twenty twenty-five. So siya yung kumumpleto sa anim ng pang S D R natin. Ah, sana madagdagan pa, no? Sana makakuha pa ako ng singsing kasi kumpleto na yung anim. Anim kasi isang set nun. So depende.
Kung magkakapera pa tayo, <laughs> ganun, bibili pa tayo. Yan. Kasi naubos na yung pera natin sa pinang, pinang ano natin eh, dito sa sa summer race, lima yung in-entry natin. two five din yun. Pero uh, okay lang, tuloy-tuloy lang tayo. Yan mga Kaburukutu. Yan ang pang-anim sa mga S D R Warriors natin. Bye-bye!